O ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit laging dinadapuan ang iyong sasakyan o ang iyong motor sa upuan. Ang ibig sabihin niyan, iniingatan kayo at lagi kayong ligtas pag tuwing nagmamaneho kayo ng motor nyo at nagda-drive. Ito, ah, itong alaga ko, pag tuwing aalis ako, magbabiyahe ako, laging naka, nakadapo yan dyan. Pag aalis na ako, aalisin ko na yan dyan. Kasi alam niya na aalis na ako, kaya nakadapo naman yan dyan. So, yun, huwag niyong saktan yung alaga nyo kapag nakadapo yan dyan sa upuan nyo. Alagaan nyo at mahalin nyo. Kasi yan ang nagbibigay ng swerte sa atin, ang mga alaga natin. At sila ang nakakaalam na kung may ano tayo, may